Ang mani ay isang masustansyang pagkain na may maraming benepisyo para sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa M G A pangunahing benepisyo nito. Nutrition. Protina. Ang mani ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina na mahalaga para sa pagbuo at pagkumpuni ng M G A tissue sa katawan. Healthy fats. Naglalaman ito ng monounsaturated at polyunsaturated fats na kilala bilang good fats at nakakatulong sa pagpapababa ng masamang kolesterol, L D L, at pagpapataas ng mabuting kolesterol, H D L. Fiber. Mayaman sa dietary fiber na nakakatulong sa panunaw, nagpapanatili ng regular na bowel movement, at nagbibigay ng pakiramdam ng pagkabusog na maaring makatulong sa pagkontrol ng timbang, bitamina at mineral. Ang mani ay naglalaman ng iba't ibang bitamina at mineral tulad ng makapagkulad ng movement, betaine makatulong sa pagkontrostin, mahalaga para sa metabolismo ng taba at carbohydrates, copper. Nakakatulong sa pag-absorb ng iron at mahalaga para sa kalusugan ng puso, niacin, vitamin B thalata. Nakakatulong sa pagpapababa ng panganib sa sakit sa puso, folate, vitamin B tisa. Mahalaga para sa pagbuo ng M G A bagong selula at lalong mahalaga sa panahon ng pagbubuntis, manganese. Mahalaga para sa metabolismo ng buto at carbohydrates, vitamin E. Isang antioxidant na tumutulong protektahan ang M G A selula mula sa pinsala, thiamine, vitamin B one. Mahalaga para sa paggana ng nervous system at kalamnan, magnesium. Mahalaga para sa maraming proseso sa katawan, kabilang ang pagkontrol ng blood sugar at blood pressure, phosphorus. Mahalaga para sa kalusugan ng buto at enerhiya, potassium. Nakakatulong sa pagkontrol ng blood pressure, iron. Mahalaga para sa pagdala ng oxygen sa dugo, zinc. Mahalaga para sa immune system at wound healing, antioxidants. Naglalaman ng iba't ibang plant compounds na may antioxidant properties, tulad ng resveratrol, flavonoids, at phenolic acids, na tumutulong labanan ang oxidative stress at maaaring makabawas sa panganib ng M G A chronic diseases. M G A benepisyo sa kalusugan. Kalusugan ng puso. Ang healthy fats, fiber, at antioxidants sa mani ay nakakatulong mapabuti ang lipid profile, mapababa ang blood pressure, at mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Pagkontrol ng blood sugar. Ang mababang glycemic index at mataas na fiber content ng mani ay nakakatulong sa pagpapanatili ng stable na blood sugar levels na maaring makatulong sa pag-I W A S sa type eight na diabetes at pamamahala nito. Pamamahala ng timbang. Dahil sa mataas na protina at fiber content nito, ang mani ay nakakatulong magbigay ng pakiramdam ng pagkabusog na maaring makatulong sa pagkontrol ng appetite at timbang. Pag-I W A S sa gallstones. Ipinakita ng ilang pag-aaral na ang regular na pagkain ng mani ay maaring makabawas sa panganib ng pagkakaroon ng gallstones. Anti-inflammatory effects. Ang ilang compound sa mani tulad ng resveratrol ay may anti-inflammatory properties. Brain health. Ang vitamin E at resveratrol sa mani ay maaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na utak, kalusugan ng balat. Ang vitamin E sa mani ay maaring makatulong protektahan ang balat mula sa pinsala at mapabuti ang kalusugan nito.
Mahalagang tandaan, ang mani ay mataas sa calories, kaya dapat itong kainin sa katamtamang dami, lalo na kung sinusubukan mong magbawas o mapanatili ang iyong timbang. Ang ilang tao ay maaring magkaroon ng allergy sa mani na maaring magdulot ng malubhang reaksyon. Sa pangkalahatan, ang mani ay isang masustansyang at maraming benepisyong pagkain na maaring maging bahagi ng isang balanseng dieta.